Ayun, nakita ko na yung nakantay ko. My friends. Hi. Happy anniversary! Kaway ka dito. Kaway, kaway. Kaway lang, punta ka na, nakasulit. Ano gagawin natin yan? Ha? Kain, tapos?
Maglaro.
Ano lalaroin natin? Ano lalaroin? Kurutan? Kurutan na kurutan niyo ako?
Wala nga. Kailan ba?
Saan ako kakain? Kuya Jay, ayos ko din. Iba naman tayo. Ilang years na tayo? 9 years na?
Malay ko sa'yo.
Ay, ano, di alam mo. Ako, ano,
Bahala ka dyan.
Parang di ako boyfriend.
Bilangin mo.
Hindi ko na nga marami yung magiging girlfriend mo eh. <laughs> Ano yun? Ilan? 5.
5.
4, 4. 4. 4. So, 4 years na kami ng girlfriend. Ganyan, ganyan lang yan. Napakasulit. Yan, yan. So, gala-gala lang muna kami for today. Maya-maya, ano lalaruin mamaya? Ha? Ano lalaruin?
Okay.
Wala. Ay, di, ihi na rin ako. Ano mamaya, hindi na ako iihi. Meron na.
Ah!
<laughs> So, naghahanap kami ng makakain. Ay, hindi pala, makakainan. Kung saan ko masaya. Di kayo kakain.
Ganti. Marami nagi.
Sino?
Second level.
Ano? Ramen Nagi. Second. Saan ako ano? Ayun, yung ano. Overpass.
Kakain muna kami guys dahil wala pa akong tanghalian. Ito meron na eh. May tanghalian ka na? Meron ka na tanghalian? Ha? Kaya ah. Dapat wala akong tanghalian eh. Parehas tayong gutom. Ramen Nagi. Where? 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 Simple. Ramen Nagi. Where? Where? Ano yung restaurant to?
Ramen Nagi.
Ramen Nagi? Ramen Nagi. Ramen Nagi. So, first time mo lang dito, no? So, parehas kami first time na kakain dito. Bigla na lang ako sa bill eh. Magkano yung bill?
Bibiglayin ka na lang ng bill.
So, like me, so, hindi ako mahilig kumain sa mga restaurant. Siguro canteen yan. Ano, kumakain naman ako sa mga restaurant, pero pag may mga occasion na lang siguro. Something like this, anniversary, mga ganun. Pero, pag ordinary day, hindi ako nakain sa mga ganito. Mostly mga canteen, fast food, like Jollibee, McDo, mga ganun. Ito, madalas na kumakain eh.
Madalas.
Madalas na kumakain sa mga restaurant. Di ba? Ano mo na mga
Minsan lang. Madalas.
Gaano kadalas ang minsan?
Sorry ni Ate A.
Ang ganda ng ano, ng ambience ng ano, Ramen Nagi, yung place nila. Oh, may Japanese talaga. Yes.
Okay lang po.
Thank you. Ano? Thank you. So, ano muna? Ito, kakain. Picture. First bite, thank you Lord. So, meron akong bibidyo, no? Hindi ako sanay mag-video habang kumakain. Mamaya ulit, magtapos kumain.
Ayaw niya na ako nauubos. Ah, busog. Ano, busog?
So,
Hindi na ako nakapag-ahal. Hindi na maglalaro. Ano laro yun?
ayoko na.
Ayaw mo na nun?
Ay, bitin lang ko dun. <laughs>
Ano ba yung sa... May ba? Per minute?
Ewan ko kung ano yun. Hindi ko alam. Per session yun, isang gamit. Ay, hindi, naka-promo lang yung nakita ko. 180 yata.
80?
Eh, ang isang ride, 150. Ang 500 yata. Lahat ata pwede mong arcade.
VR.
Arcade ba ba tayo?
Pero arcade din ako sa mag-VR. So, alam niyo yung VR? Yung nilalagay sa mata. Para ka nasali. Real life, parang ganun na.
Ha?
Real life? Parang ganun. Alam niyo na yung VR. <laughs> Arcade din ako na arcade. No.
Ha?
Arcade?
Arcade?
Yung brum-brum?
No.
Ginaganon ganun.
Ah!
<laughs>
Ang ina.
Ng bata. Busog?
So,
Busog. Ano, kumain naman tayo eh.
tapos,
Tapos arcade. Arcade. Oo, ano, yung kumain na ganun ganun.
<laughs> gaga.
Gagala muna kami guys. Para masulit naman yung paggala, di ba? Di ba?
Mm.
Di ba? Ano?
Saan? What?
Oh, ang sarap na kinain namin kanina. Busog na busog kami. Magkano yung price?
Ha?
Medyo ano, kung mayaman ka naman, best na yung ganung price. Isang serve. So, umabot na ako 1,000 plus. Sarap. Pati yung gyoza, ang sarap. So ano? Saan tayo? Saan? Saan?
Saan?
So, tinamad na siya mag-arcade. Ewan ko kung bakit. Ano yung art? Ayaw mo na? Ayaw mo na?
Ayaw.
Bakit? Bakit? Bakit na? Bakit na muna?
Ha?
Bakit?
Mm.
Wala na, uwian na to.
So, tapos na kami kumain, gumala. Saan tayo? Kanya-kanya uwian na, ano?
Pwede
Ganun lang, doon na kayo mag-meet up, kakain. Pag gala, hindi man lang makapaglaro dahil tinamad na. Anniversary pa naman.
Kasi ang sabi ko sa
Ano? Oh. Ano ito?
pag nabagsak yan sa
Oh. Wala na, nasa labas na tayo. Oh. Ano ba? Wala na, uwian na. Oh.
Bye-bye.
Oh.
<laughs> Bye-bye.
Tama. Layo-layo na pinuntahan ko.
Ha? Ayos ka.
Taga-Calamba pa ako.
Oo naman.
Magkano pamasahe ko, 70. <laughs> Yun na, paano ko na siya? Bye-bye. Thank you for watching my video. Sabi mo.
Baka sa akin ba yan?
Sa akin. Ano siya? Pag may nakita ko bibi dito, bibili ako. Bibi. May nakita ako bibi. Oh, alam ko tatakas na eh.
Hindi.
Bibili tayo bibi. Ayun, may bibi, oh. Bibi. Hanap na ano. Isa na.
Wala. Sorry.
Wala.
Wala. Sorry, wala.
Baka nasa kabila yung bibi.
Wala, sorry. X, X.
Tama sa labas na. Sa labas marami.
Mukha mo, wala na. Bilisan mo dyan.
Bibi. Alam niyo yung bibi? Yung may bibi sa ulo. Yung ayaw nila ng bibi.
Yung papatempered pala natin yan.
So, kung nandito na aking videos, maraming salamat sa panonood. Meron na kayo mag-date. More on kain. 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 Gala. Yun lang. Tapos, back to normal. Bye. Bye.
Bye.
Oo, ako ng bye na.
<laughs> Bye.
Ano, comment na naman. Ako na ko. Oh, yun na. Bye-bye guys. Bago ko tapusin ang aking videos, gusto ko lang i-share sa inyo na masaya ako nito araw na ito. Although hindi kami masyadong nagtagal dahil parehas kaming busy sa buhay, no? Pero busy ako, busy rin siya. So, understand namin ang bawat isa. Pag may problema, pag-uusapan agad, hindi namin pinapatagal yung away. Saka, una sa lahat, so thankful ako dahil kahit ganito ako, wala akong katalent-talent, hindi man ako kagwapuhan, hindi maganda ang boses, So, may isang tao pa rin na tumanggap sa akin na buong buo. So, wala akong iba kundi ang aking kasintahan, no? Siyempre, bukod sa aking family. Okay. Yun, thankful ako sa ganun. At thankful ako na nakahanap ako ng isang katangi-tangi na babae na wala akong kaarte-arte sa katawan. Kaya, ayun, alam mo na yun, aking mahal, mahal na mahal kita. Hanggang dito na ang aking videos. Maraming salamat. And please subscribe and watch my videos. Thank you so much.